Oh my gosh.
Maganda.
<laughs> Ayan! Wait! Ito yung bulaklak! <laughs> Makalipas ang halos apat na dekada, ang bata at sundalo naging simbolo ng rebolusyon, muling nagkita.
Sige po.
Tumatayo naman ang balahibo ko dito sa pagtatakbo nito.
Thank you very much.
Parang gusto ko maiyak.
Sa inyo po ito.
Nakakaiyak naman to. Bakit ka ando doon?
Maalala ko yun.
Eh, batang-bata ka.
Opo. Bali, uh, nasa biyahe po kami. Naabutan po kami ng traffic. Tapos sabi po dun sa balita, sabi ng kwento ng nanay ko na mapayapa naman po yung gathering ng mga tao dun sa EDSA.
Mm-mm.
Bumaba na lang kami, makiisa kami sa mga tao. Tapos, nawala po ako sa site nung parents ko po, nawala ako. Nakita nila, malayo na ako, nag-aabot ako ng flowers sa ground. Tapos inaabot ko po yung bulaklak sa mga sundalo.
Ah, talaga?
At yun po yung aktong nakunan po ng asawa po ni Ma'am Harvey.
Oh.
Nare-recollect ko na lang po habang lumalaki ako, eh, napakagandang pangyayari po pala yung nangyari noong nineteen eighty-six.
Si Tatay Mario, walang pagsidla ng tuwa.
Siyempre masaya-masaya ako dahil nakita ko, ma'am. Kasi that time, nung nangyari yun nung sa EDSA, twenty-six years old ako, kasi three years old.
Oo nga, oo, oo. Tapos, tinanggap mo naman yung inabot niya sa bulaklak, di ba?
Opo, ma'am. Tapos sinawakan ko yung buhok niya noon.
Sinabi <laughs> Ikaw, ano?
<laughs> Yun ang malala ko talaga, ma'am.
Oo, oh, ikaw, Jello. Parang ano siya, mission accomplished ka ngayon.
Hindi po ako makapaniwala na magaganap po itong pagkakataon na ito na magkikita po kami. Because for so long po ang iniisip ko, kumusta na po kaya yung sundalo na nakita ko po thirty-nine years ago.
Oo.
Ang unang fear ko po noon, buhay pa po kaya siya?
Oo, oo, oo.
Di ba po? Kasi anything can happen po, sundalo po yun.
Yes,
May chance pa kaya na magkita kami?
parang tatay mo yung nakita mo, ano?
Yun na ngayon.
Opo.
Mm, at yun na ngayon.
<laughs>
<laughs>